So hello mga idol, maayong adlaw. Uh, welcome to my vlog, uh, Ramel Official T V. For today's videos mga idol, uh, magluto dahil ta ani og adobong Pinoy mga idol. Tara ang atong mga kuan mga idol. Uh, gagamitin natin sa pangluluto. Dara ito. Oh. Adobong Pinoy ito mga idol. Ito. Uh, atsal at saka yung sibuyas at bawang. Ito. Tapos kailangan kami ron ganito mga idol. Oh. Silver Swan, tapos paminta, ah, paminta, then magic sarap. So okay na to mga idol. Ito. Ito ang i-ano natin mga idol. Uh, marinate muna natin to mga idol. Ilagay muna natin yung ano, suka. Suka muna. Ubos na to. Tapos ito, Silver Swan din. Hindi lang natin to ubusin. Kasi maalat na pag naubos. Tapos ito, isabay na natin to. Yung paminta. Paminta kasi ito. Oh. Tapos ilagay natin yung ano, magic sarap. Itong magic sarap na isa, ubusin natin to. Tapos mix lang natin. I-mix lang natin to mga idol. Kaya natin mag-mix. Marinate muna natin. Yan na, na-marinate na. Tapos kukuha lang tayo ng gamit.
Tayo ng bulok.
Ilipat muna natin. Kaya ito yung lutuan natin.
Binasa. Gano'n, nakamarinate na. Nakalagay natin ah. Nakamarinate na po ito. Tapos ito yung ano natin, panakot. Ayan yung panakot natin. Bawang, at salad, saka sibuyas. At ito, iano na natin. Yan o. Taas lang natin yung ano natin, camera. Yan. Ang gamit pala natin yung gasol. Buting lang yung ano natin gamit, no. Set up lang natin yung ano natin. Yan. Mantika saan?
Mas manggira. Hindi kayo mong gamit imong luto.
Yan. Ayaw magsiga. Pusporo.
Di, naitira. Ingan na, kaya wa pa na sa nainit.
Bag. Ayan, lighter na lang gamit. Mantika. Ano natin palakasan. Patuyo mo na. Ito kasi yung ano, uh, adobong Pinoy. Patuyuin muna natin yung ano, uh, mantika. May tubig pa kasi yung ano, yung lutuan natin, may tubig pa. Ay, medyo ano na, matuyo na.
Lagyan na natin yung mantika. Tamang mantika lang. Siyempre, painitin natin bago natin ilagay yung panakot. Alam natin pag maano na init na yung mantika.
Pila to paminta, ma?
Kasi tumunog na yun pag ano ng mantika, mainit. <clears throat> Masarap kasi yan mga idol, oh. Yan yung adobong Pinoy natin. Ano? Kumulo na. Paubusin lang natin yung ano, sabaw niya para kumu-, uh, sumuksok sa ano,
Ano daw?
laman. Kuan. Mamaya, hintayin lang natin yung mamaya mga uh, twenty minutes, maluto na yan.
Finish in the end. Wala na kay baso.
Tikman na natin. Ayan oh, nilagyan pala yun natin ng ano, siwiti para may kulay kunti.
Wala na kay baso. Wala kay baso. <laughs> Kanami nabilin.
Saan?
Ah,
Nilagyan natin kulay para may kulay. Nilagay natin kulay siwiti. Ano? Adobong Pinoy na to mga idol. Pahibasin mo lang natin yung ano, sabaw niya para yung lasa sumuksok sa unod.
no. Nagagalit si Patterns. Sinayang ko na yung baso ko. Hmm, ito na. Yung mga
Sarap. Sarap talaga pag ganitong timpla mga idol. Tingnan niyo lang yung video mga idol. Paano ko yung nilagay yung mga kuan, panakot. Adobong Pinoy ito mga idol. Baboy. Adobong Pinoy. Oh. Sarap yan mga idol. Tayin lang natin mga ten minutes, maluto na to.
Isirado ko Sige.
Ayan na mga idol. Patikman natin mga idol kung masarap ba talaga. Titikman mo. Tikman mo na. O ano?
Sarap.
Ha? Ano?
Wow!
Ayan, masarap talaga mga idol. Yung niluluto natin. Lata na.
Mm.
Sige. Kuha.
Mm, ikaw.
Umpisa na tayo mga idol. Kain.
Ilan ni ko ano, Julie.
Kain na.
Nihatag ng one hundred niya. Ipautang ko. one hundred ah. Nang kapil. Iyagdag ito ba? Nahalama ko ya. Nang kapil ito.
Oh.
Ay, may may may.
Hmm. Sarap na. Hmm. Marami pa.
Mm.
Ano?
Isa.
So, maura na mga idol. Mao na atong luto mga idol. So, salamat kayo mga idol. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel mga idol, Ramel Official T V. Thank you for watching. Bye-bye.